Bida Bandila, kasaysayan at kahulugan ng mga bandila ng iba't ibang bansa. Bida Bandila.
Tinatawag ang bansang Cambodia na Kingdom of Cambodia na makikita sa timog na bahagi ng Indochina Peninsula sa Timog Silangang Asya. Katabi nito ang mga bansang Vietnam, Thailand at Laos. Kilala sa mga templo at isa sa mga naging kaakit-akit na lugar sa buong mundo ay ang Angkor Wat na pinakamalaking religious monument sa buong mundo. Kaya naman may kinalaman ito sa watawat ng Cambodia. Mayroon itong tatlong pahalang na guhit o horizontal stripes. Magkasukat ang lapad na itaas at ibabang bahagi nito na kulay asul. Ang gitna o center stripe ang may mas malaking sukat. Pula ang kulay nito na may kasamang puting larawan ng templong Angkor Wat sa gitna. Asul at pula ang mga tradisyonal na kulay ng Cambodia. Ang kulay asul ay kumakatawan sa royalty. Sumisimbolo naman ang pula sa bansa, habang ang ibig sabihin ng puti ay relihiyon mula sa Brahmanism hanggang sa ngayon ay Buddhism. Ang sagisag na templo ay kumakatawan sa istruktura ng universe, gayon din sa integridad, hustisya at pamana at kumakatawan din sa Theravada Buddhism. Ang watawat ng Cambodia ay orihinal na inadopt noong October twenty-nine, nineteen forty-eight at muling inadopt noong June thirty, nineteen ninety-three matapos ang Constituent Assembly election at pagpapanumbalik ng monarkiya. Ako po si Grace Estabillo, hatid ay kasaysayan ng ating Bida Bandila.